So ito nga mga kabubog, ano, at babaklas nga tayo ng aircon ngayon, ano, at tingnan natin kung ano-anong kalakal ang makukuha dito. Ito nga palang aircon na to mga kabubog ay nabili natin sa halagang 20 pesos, ano, pinakilo nung isang nagdadala dito sa atin. At kinuha natin ng 20 ang kilo. So binawasan lang natin isang kilo para sa styro. Ngayon mamaya pagka nabaklas natin ay atin uling kikiluhin yung styro kung ilang kilo ang nakuha natin at kung ano-anong kalakal ang makukuha natin dyan, ano. Abangan nyo kung ilang kilong tanso, ilang kilong condenser, ilang kilong bakal, ilang kilong tapaludo, para magkaroon kayo ng ideya, ano. Sabi ko kasi sa kanya, baklasin niya, so masakit daw ang kamay niya, ano. Sabi ko may makukuha ang tanso, so pinakilo niya sa atin. So mamaya pag kwan, natapos kong baklasin, pakita ko sa inyo, ano. Tingnan natin ang sukat, ano, para magkaroon kayo ng ideya. Sukatin natin kung anong lapad. Yan. So 1 feet and 13 inches ba yan? Oh, basta mahigit na kuan. Oh. Tapos ang haba, ayan, halos 1.5 no, feet. No. Taas, ganun na rin yun, no? Kasi nakahiga pala yan. So ganun din, mahigit 1 feet, no? So para magkaroon kayo ng ideya, no, mga kabubog, kung ano-anong kalakal ang makukuha, ilang kilong kalakal, ilang kilong tanso, ilang kilong kuan. So abang-abang lang, ano, at babaklasin natin. So yun na nga mga kabubog, ano, at tapos na nga natin baklasin, ano, at kikiluhin na natin at titingnan natin kung ano-anong kalakal ang makukuha natin doon sa ating aircon na binaklas, ano. So ang nakuha natin nga pala ay tanso, Condenser, tapaludo, bakal. Yung malutong, konti lang naman yun eh. No? Tapos yun yung styro. Sige, timbang na. Tingnan natin kung ilang kilong bakal ang makukuha.
Kapalista bakal.
So, ang nakuhang bakal ay siyam.
Siyam na lang.
Siyam na lang. Okay. Tututalin mo din kung ilang kilo lahat-lahat ha. Kung tingnan natin kung ilang kilo ang nawala.
Easy.
So,
1.2 na lang.
ba't parang kulang?
Oh.
Hindi, ibig sabihin eh. Yan ba yung aking kwan? Pinaklas?
Eh, pero kay Duda, bakit naman ari kasama? O sa electric fan.
1.9 yan eh. Teka, teka, hindi yan.
Hindi are.
Oh, saglit lang, saglit.
Wala sala.
So, tuloy natin mga kabubog. Ito na yung tanso, ano. So,
Oh, 1.9.
1.9 tanso.
E di, ano, babawasan pa natin?
Sige, gawin mo na lang 1.8. Gawa ng isang guhit ng sako.
1.8.
Sige. So, ano pa? Condenser.
Condenser.
Condenser. Lan.
2.8.
2.8. Okay. Ano pa?
Tapa.
Tapa.
6.
Anim. Tapa. Okay, totalin mo ko ilang kilo ha. Tapos yung reject, styro, tsaka nawala na yung malutong eh. So, ayan. Kalahati, yung reject. Totalin mo nga kung ilang kilo lahat, kung ilang kilo ang nabawas. Kasi may natapon na lang is. Ganun. May basurang kasama. Bali, 23 yan nung kwan, nung nabili natin. Para magkaroon tayo ng idea. No? Hindi, kilo. Totalin mo kung ilang kilo. So, 19.6 kilo mga kabubog, ano, yung recovery niya, ano. So, may nawalang 4 na kilo. Kaya sana magkaroon kayo ng ideya, ano.
3.4.
3.4 ang nawala, ano. So, sana magkaroon kayo ng ideya, ano, na pagka nagbebenta kayo ay talagang binabawasan, ano, o kaya na bibilhin nyo, binabawasan, may nawawala. No, kasi may kwan, may mga langis, ano, may mga yung mga reject na kasama. May kwan pa yan eh, yung plastic na kulay itim. No. Saka yung malutong, yung mga ilisi niya, ano. So, naitapon eh. So, yun lang mga kabubog, ano. Sana nagkaroon kayo ng ideya, ano, sa bilihan at bintahan ng kwan, ng aircon na ganong kalaki, no.